Isampa nila para isampa nila sa court para masagot namin kasi mahirap yung ganyan trial by publicity eh, yung nilalabas lang natin sa mga is- investigations na ganyan.
Iwasan ang trial by publicity. Ito ang panawagan ng abogado ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa mga nag-iimbestiga sa kanyang kliyente. Ayon kay Attorney Stephen David, kung talagang may ebidensya laban sa alkalde, mabuti nang maghain na lang ng direktang kaso sa korte.
Yung mga tao uh, na swisway sila sa kanilang opinion. Kung, kung maganda yung kanilang sinasabi na may ganyan, may basehan sila, eh di pagsampa niya sa husgado, masasagot natin kasi malalaman natin kung totoo yun o hindi.
Ayon kay Attorney David, ang tanging may kapangyarihan na humusga kung talagang may nangyaring paglabag ang kanyang kliyente ay ang hukuman. Sa isyu naman ng umano'y stolen identity, sinabi ng abogado na maaari din namang minanipula ang dokumento, lalo na ngayon na maraming kumakalat na pekeng impormasyon.
Ngayon, hindi ko naman sinasabi totoo yan, hindi ko rin sinasabi mali. Pero alam mo ngayon, mahirap yung maraming mga Photoshop, maraming mga fake news. Yung hindi, hindi natin alam kung uh, legit ba yung source, di ba? So yan, malalaman natin lahat yan sa proper forum, sa husgado. At doon tayo makakapag-comment.
We check it uh, with our files. Kasi di ba may lumalabas na sinasabi na siya ay si Guo Hua Ping E. Lin. So we check kung meron ganong pangalan and fingerprint cards, lumabas meron. And we, ayun nga, kinompare yun with the fingerprints of uh, Alice Guo. Ayun, nakita namin na iisang, galing sa iisang tao yung impression na yun. Napatunayan natin nga na si Guo Hua Ping E. Lin and uh, Alice Guo E. Leal are one. Upon the request of uh, the Senate, uh, particularly Honorable Senator uh, Hontiveros, nag-conduct kami ng examination on the fingerprint impression of one Guo Wang Hua Ping Lin. Uh, when she applied for N B I uh, clearance on March twenty-eighth, two thousand six, and we compared that, uh, fingerprint impression on the, uh, fingerprint, uh, card of one Guo Alice E. Leal.
And we found out that the fingerprints of Guo Hua Ping E. Lin and finger, uh, the fingerprints of Guo Alice E. Leal were affixed by one and the same person. So, iisang tao lamang yun. Alam mo, ang fingerprint, eh, walang, no two person, even twins, have the same fingerprints. No? Conclusive yan. It is an, uh, yung dactyloscopy ay uh, infallible science of identification. Hindi nagkakamali. Ano? We, we check it uh, with our files. Kasi di ba may lumalabas na sinasabi na siya ay si Guo Hua Ping E. Lin. So we check kung meron ganong pangalan and fingerprint cards, lumabas meron. And we, ayun nga, kinompare yun with the fingerprints of uh, Alice Guo. Ayun, nakita namin na iisang, galing sa iisang tao yung impression na yun. Napatunayan natin nga na si Guo Hua Ping E. Lin and uh, Alice Guo E. Leal are one and the same person.